Ilang taon na rin ako nagtatrabaho dito sa UAE, dito sa Dubai. At ang laging tanong ng mga tao na gustong pumunta dito at magtrabaho, madali nga bang makahanap ng trabaho dito sa Dubai? Well, depende kasi yan. Depende kasi depende yan sa experience, depende sa abilidad mo, depende kung ano yung gusto mong trabaho, at depende kung magkanong sahod yung hanap mo. Unang-una, kung matagal ka na rito, ako, medyo matagal na rin ako dito, so para sa akin, hindi ako nahihirapan humanap ng bagong trabaho. Kasi ngayon, unang-una, ibang-iba na kumpara noon. Dati talaga nag-walk-in ako, tapos limited lang yung online na application sa mga trabaho. Ngayon kasi basta nakaset up yung LinkedIn account mo, ikaw na yung hinahanap ng trabaho. Yung mga HR na yung tatawag sa'yo. Kaya sa panahon ngayon, napakahalaga na well-built at maganda yung pagkakagawa sa LinkedIn account mo or sa Indeed account mo. Mahalaga yan dito ngayon, yung mga account ng paghahanap ng trabaho. Then, kung ang hanap mo naman ay yung trabaho na may specific ang sahod na hinahanap tapos bago ka lang dito sa Dubai, yan, medyo mahihirapan tayo kasi unang-una, ang daming ibang lahi na tumatanggap yung mababa yung sahod. So minsan, kung parehas kayo ng posisyon na inaplayan ng ibang lahi, tapos siya tumatanggap ng mas mababang sahod, syempre yung i-offer sa'yo na sahod, parang same lang din. So doon medyo mahihirapan. Tapos, depende naman sa experience. Sa experience naman, basta alam mo yung trabaho na applyan mo, madali lang makahanap. Ang nagkakatalo lang talaga sa sahod. Tapos, kung bago ka dito sa Dubai, ang technique dyan, dapat meron kang isang specialty o skill na alam. So, tatawagin ka skilled worker. O for example, magaling ka sa IT, magaling ka sa website, magaling ka sa specific na bagay. Yan, pwede ka mag-focus dyan sa pag-a-apply. Pero kung talagang wala, mahirap makahanap ng trabaho na ang hanap mo ay medyo malaki rin yung sahod. Yun lang po. So, kung may tanong kayo, pwede ko naman kayong i-assist. I-comment nyo lang yan dito, tsaka paki-subscribe na rin dito sa YouTube account ko. Baka sakaling matulungan ko kayo sa mga katanungan ko, especially yung mga bago dito sa UAE.
Super!